Ano po hinihingi niyo? Ano po hinihingi niyo?
I don't wanna talk
Pagkain? Okay lang pagkain?
about the things we've been through, though it's hurting me. Now it's history.
Binilan ko lang si nanay ng tinapay at saka juice. Sabi niya kasi kahit tinapay daw, basta pagkain. Kaya yun, binigyan ko siya ng tinapay at saka maiinom. Tuwan-tuwa naman siya. Sabi ko, okay lang ba naka-video tayo? Sabi niya, okay lang naman daw. Namamalimos daw siya dito pero siya daw ay taga may bandang Recto. Ayan, umiba lang daw siya ng ruta. O di ba may paiba-iba din ng ruta yung mga ano, namamalimos. Pero okay lang yan. Wala naman silang ginagawa masama. Nangihingi lamang naman.
Beside the victory, that's our destiny. The winner.